Ayun mga gawiks, ang masayang tanghali. Tayo ay papauwi na, no. Pero tayo ay babiyahe ngayon, papunta tayo ng Santa Mesa. Galing tayo ng CALOOCAN mga gawiks. At dito tayo ngayon sa Araneta Avenue, no. Dire-diretso na tayong Santa Mesa nito. Yan, dito tayo nagdaan dahil may puntahan tayo sa Santa Mesa mga gawiks. Samahan nyo ako at ito lang ang daan natin. Dire-diretso lang to hanggang sa S M Santa Mesa, no. Ang Araneta Avenue. Yan, diretso, diretso lang. Babiyahe lang tayo sa tanghaling tapat, no. Mainit, mainit, ayan. So dito tayo sa stage three ng Skyway, ayan. Makita natin, nakatatapos lang yan i-construction at sobrang traffic nga dito nung araw, no, ginagawa pa yan mga gawiks. So diretso lang natin ito mga gawiks, no, ang kalsadang ito, no, babiyahe tayo pa Santa Mesa, no. Ayan. Dahil sa ngayon ay tanghali, maaring di tayo gaanong matatraffic, no. Maaring ang traffic dyan ay yung sa stoplight ng Quezon Avenue. Dahil doon madalas maraming mga sasakyan. So yan mga gawiks, patuloy tayong bumabiyahe, nakago na ang stoplight. Yan, dito sa may Del Monte. Yan, Del Monte Avenue. Tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang tayo. Maluwag, maluwag, walang traffic. Ayun, tayo'y na traffic dito. Stoplight ulit.
So yan mga gawiks, nakago na tayo. Yan, dito sa stoplight ng Amoranto. Yan, dito yan sa N S Amoranto. So yan, dire-diretso na ito mga gawiks sa stoplight ng Quezon Avenue. Buti na lang at mayroong harang ang araw. Hindi mainit sa ilalim ng Skyway. Ayun lang. Traffic tayo. Hindi talaga maiwasan dito. Traffic talaga dito. Ayan, traffic tayo mga gawiks. Usad-usad lang to. So yan tayo mga gawiks, nakago pero traffic sa harapan natin. Ayan. Usad pago nga dito mga gawiks pag dito tayo mapadaan, no. Yan. Sa Araneta Avenue dito sa <clears throat> lalo na doon sa kanto ng Quezon Ave mga gawiks. Dahil sa ibabaw tayo, no, wala namang ilalim to. <laughs> Yung may ilalim ay yung Quezon Avenue. Doon walang traffic pag nasa ilalim ka. Pero ito, yan, tagos tayo diretsong Santa Mesa, kaya tayo ay dito dumaan. Matagal na tayong hindi napadaan dito mga gawiks. Matagal na panahon at ngayon ulit tayo ay napadaan ngayon dito at naranasan nga natin ngayon ang traffic. Daming nakapark sa gilid mga gawiks at mayroong ambulansya sa likod natin. Ambulansya sa likod. So ayan ang ambulansya mga gawiks, medyo matagal na stuck <laughs> dito sa traffic. Ayun na. Yan, go go go. Yan, naka-green tayo mga gawiks dito sa Quezon Ave, no. Yung mga kakaliwa ang naka-stop. So na tayong Santa Mesa nito. Ayan. Talagang matraffic doon, ang daming kumakaliwa. Uh, dito maluwag na.
Ay. So, ang sadya natin mga gawiks ay doon tayo sa Tzu Chi Compound. Mayroon lang tayo doong dadaanan. So, lagi tayo doon nakakapunta mga gawiks sa Tzu Chi. Ayan, mabilis lang dito. Medyo hindi gaanong matraffic. Doon lang sa may stoplight. So, so dito mga gawiks, may stoplight na naman no, sa Rodriguez no. Ayan, uh, tayo ay sigurado may stop dyan. Stop, stop, stop. Ayan, naka-red, naka-red. Tawid lang tayo dyan mga gawiks. So ayan na, naka-go, go, go na tayo mga gawiks. Tatawid na tayo dito sa stoplight. So ayan, naka-go yung stoplight mga gawiks. Ah, abot, abot, abot. O hindi. Ayan. Green, green, green grass. Uy, dilaw na. Di tayo maabot. Okay, stop. So yan na mga gawiks, go na tayo no. Ang ating ilaw ay naka-green na, kaya arangkada na. So yan, doon na tayo mga gawiks sa S M Santa Mesa. So pwedeng dumiretso mga gawiks, pwede rin kumanan sa ating pupuntahan. Pero palagay ko mga gawiks, pwede nang dumiretso. Doon tayo sa Tzu Chi Foundation. So traffic dyan mga gawiks, siyempre traffic, stoplight at S M dyan.
So pwede tayong kumaliwa mga gawiks pag medyo matagal ang stoplight. Kaso matraffic din sa kaliwa. Ayan. Ay, kaliwa, kanan. Pwede tayong kumanan dyan. Kung sakali man ay pwedeng kanan at pwede ring diretso. Kaso naka-stop din yung kanan mga gawiks. Baka sasabay lang sa diretso to. So yan na mga gawiks, tayo ay malapit na, no. Dito na tayo sa Santa Mesa. Yan na tayo ngayon. Ang ating sadya ay malapit na. Malapit na ang ating pupuntahan. Kaligayahan Village. <laughs> Short time, marami dito mga gawiks. Ayan na, ayan na, kaliwa kanan. Ang uh, bahay na walang bintana. Sentro ng kaligayahan. Padyak kuya, bilis. So ito na yung gate ng Tzu Chi Foundation mga gawiks. Papasok tayo sa loob, no. Ito yung sadya natin. Galing tayo ng CALOOCAN. Ayan. So yan na mga gawiks, no. Tayo ay pumasok na sa compound ng Tzu Chi Foundation at mayroon nga lang tayong pick upin dito, no. Ayan. Ang lawak nito mga gawiks.
So yan, dito paparada lang tayo muna dito mga gawiks, no. Atras tayo dyan, ayan. At ayun. So yan ang compound dito ngayon mga gawiks, no. Ang Tzu Chi Foundation, maraming stall mga gawiks. Yan ay katatapos lang ng kanilang event dito. Na ay mga tinda-tinda rin dito nakaraan mga gawiks. Ayan, mga stall na yan. May mga iba't ibang mga paninda rito na ginanap. So dito tayo, no. Ayan. So yun lang mga gawiks. Ako'y hanggang dito na lang muli. Maraming salamat sa inyong suporta dyan. Bye bye, yahoo! Galing tayo ng CALOOCAN. So CALOOCAN to Santa Mesa ang biyahe natin.